From where? Okay.
Yeah, here. Here, here now. To number 6.
You start from beginning, look, 7 only. Okay. Kinuha ni Lito ng dahan-dahan ang plato. Paano kinuha ni Lito ang plato? Dahan.
Dahan. Dahan, dahan.
Isinulat niya ang kanyang pangalan ng malinaw. Paano sinulat niya ang kanyang pangalan?
Nino.
Malinaw. Sinagot niya kaagad ang telepono. Paano sinagot niya ang telepono?
No. Tongue. Net.
Umiyak ng malakas ang sanggol. Paano umiyak ng malakas ang sanggol? Paano umiyak ang sanggol? Malakas. Nakangiting kumaway si Elsa. Paano kumaway si Elsa? Nakangiting kumaway. Okay. Finish.